So, nandito tayo ngayon sa ano, pinagyarihan ng pag-araro ng sasakyan kahapon. Ayan, marami na nag-aalay ng bulaklak. Ayan, maraming reporters kung saan saan sila galing. Ayan, andyan pa rin yung police force. Ayan, maraming news reporters pa rin. At doon nga pumasok yung sa mga kubol na yun, yung sasakyan. Dito nanggaling sa street na to. Ayan. Dire-diretso doon hanggang sa inararo niya lahat ng mga tao sa food. Na nag-ano ng, pumipila sa food trucks. Ayan, oh. Sarado pa rin yung kalye. Nandiyan pa rin mga press, nag-iimbestiga, reporters. Ayan. At dyan yung nangyari yung ano, yung mga bilihan ng mga souvenirs. Yan, makikita niyo yung mga tent na yan. Mga umbrellas na yan. Yan. Maraming tao dyan kahapon. At doon sa kabila yan, doon yung field kung saan nagkaroon ng concert. Kaya pagkatapos ng concert, katabi lang nila yung food trucks. Kaya nagpuntahan doon mga tao para bumili ng pagkain dahil nagutom. Hindi nila inaasahan na merong siraulong tao na gagawa ng ganong karahasan. Ayan. Dami pa rin bumibisita mga tao, nag-aalay ng bulaklak sa mga namatay. Eh.